Sa mga pangenot na bareta, leader kan Concepcion Criminal Gang, gadan sa engkwentro sa Parañaque. Labi sa tresyentos mil pesos na kantidad nin shabu nakumpiskar sa buy bust operation sa Masbate. Lima gadan, duwa herido sa tulong magkakasoy na diskwido sa Albay asin Camarines Sur. Mga parasirang apektado kan shearline, natawan ayuda kan D S W D Bicol sa Camarines Sur. Asin, bisto ng sarong babaeng pulis sa Sorsogon na pigbibiliban matapos na donar an natipon na kwarta para sa operasyon sa puso kan sarong lalaki umboy sa Banwaan kan Juban.
Maray na hapon, Huwebes, Enero twenty-five, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, notorious na leader kan Concepcion Criminal Gang na si Gilbert Concepcion, gadan sa engkwentro sa Parañaque. Si May Arango sa detalye.
Gadan ang leader kang Concepcion Criminal Gang, asin konsideradong regional most wanted person kang Police Regional Office five na si Gilbert Concepcion sa nangyaring engkwentro sa Barangay San Martin de Porres, Parañaque City alas sais kasubanggi. Sigun kay P N P Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, nagadan si Concepcion matapos na manlaban sa otoridad na maserbi kuta kan warrant of arrest para sa patong-patong kaining kaso. Alagad imbis na sumuko, nagpurbar subot si Concepcion na magdulag asin pinaputokan pa ang operatiba.
Po yun, sir, uh, P R O five, N C R P O, yung N I C A po, yung Air Force, yung Philippine Army. So sama-sama po yung mga taong gobyerno sa pagtugis sa kanya, sir. Kahapon lang po na-monitor natin, sir, nag, uh, papalipat-lipat siya base sa mga intelligence uh, report po, kuan siya, sir, uh, on, uh, on the run.
Nakuha sa crime scene ang tulong kalibre nin badil, sampulong magazines asin limang basyo nin bala. Sigun sa P N P Bicol, imbuelto si Concepcion sa mga nangyaring pangingikil, panggagadan, gun for hire, asin robbery sa Camarines Sur, Albay asin iba pang pagtaraid na lugar. Naaatubang man sa patong-patong na kaso si Concepcion, siring kan two counts of kidnapping with murder, kidnapping and serious illegal detention, murder, direct assault asin rape. Aminado ang direktor na day naging madali ang pagtunton kay Concepcion, huli ta paburubalyo ini nin lokasyon.
Definitely, ma'am, uh, yung uh, neutralization of uh, Gilbert will uh, decline the number of uh, his group, and others uh, probably they will uh, quit from uh, doing uh, their evil deeds. You can run, but you cannot hide.
Opo, yung uh, batas po natin, nakapikit man yan, aabutan at aabutan kayo. Ang pulis, kung ngayon hindi namin kayo makuha, bukas sa susunod makukuha rin natin. Ang kriminal, sino man na bad element sa ating society.
Apwera kay Concepcion, kasabay man na nagadan sa engkwentro ang sarong pag-iriba ni Concepcion na padagos pang pigbibisto kan otoridad. Mientras tanto, pigaaraman ngunyan kang otoridad ang tao na nasa likod kang pagkakatunton kay Concepcion na makakaresibi kan four hundred twenty thousand pesos na reward money.
Hindi lang sa Libon Albay giginhawa ang buhay ng mga tao, yung kapayapaan, bagkus sa buong Bicol kasi hindi na lingid sa kaalaman natin na nag-ooperate siya kahit sa labas ng Albay, kung saan-saan, pati sa Manila po, gumagawa siya ng krimen. So, bilang uh, public enemy number one ng Bicol, most wanted ng Bicol, dakulang uh, kawaraan ito sa mga kriminal, dakulang kawaraan sa karatan digdi sa Bicol.
Asigurasyon kan P N P, padagos manggiraray ang saindang gigibuhon na operasyon kontra sa notorious na grupong Concepcion Criminal Gang, ngani dagos na ining mabuwag. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Labi tresyentos mil pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu na kumpiskar sa operasyon kontra droga sa Aroroy, Masbate. Target sa operasyon arestado. Si Nomer Corporal sa detalye.
Arestado ang sarong tulak ning droga sa ikinasar na buy bust operation sa Sitio Tamba, Aroroy, Masbate. Alas sais kwarenta ning banggi kang nakalihis na Martes, Enero twenty-three. Na-recover sa sospek ang sampulong transparent plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na singkwenta gramo, total na tresyentos kwarenta mil pesos ang street value. Pigbisto kang Aroroy M P S ang sospek na si Josan Vera Espina alias Bukaw, treinta y otso anyos asin residente kan Barangay Ambolong, Aroroy, Masbate, na pigkukonsiderar man bilang street level individual.
Pagkatapos niyang mabintahan yung ating police asset or P N P operatives ng isang one piece small uh, size sealed transparent plastic sachet uh, containing to be uh, uh, white crystalline substance believed to be uh, methamphetamine hydrochloride, locally known as shabu.
Pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, ang pigkakatubang niya na kaso kang sospechado. Nasa Masbate P P O naman ang narecover digding droga para sa magkakanigong disposisyon asin eksaminasyon.
Sa mga taong may masamang plano na tumikim o magbenta ng pinagbabawal na droga, ang Philippine National Police po, lalong-lalo na ang Aroroy Municipal Police Station, sa pamumuno ng ating butihing Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Alan Suarez Macon Junior ay seryoso sa kampanya ng P N P, P N P mandatos galing sa higher headquarters na tuluyang puksain ng pinagbabawal na droga.
An operasyon naging matrayumpo huli kan pinagsarong pwersa kang Aroroy M P S, Police Intervention Unit, First Police Mobile Force Company, Masbate Police Provincial Office, Regional Police Drug Enforcement Unit five, asin five oh second Regional Mobile Force Battalion five, asin sa koordinasyon kan P D E A Regional Office five. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Tulo an binawian nin buhay kan makasalpok an sarong van sa kasabat na bus sa banwaan kan San Fernando, Camarines Sur. Mantang saro man an binawian nin buhay kan makasalpok an saro man na S U V sa kasabat man na bus sa banwaan kan San Jose, Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Dead on arrival ang duwang lunad kan sarong van makalis na makasalpok sa kasabat na bus sa Barangay Planza, San Fernando, Camarines Sur, Martes nin maagahon. Base sa investigasyon, marikas ang pagpapadalagan kan driver kan van, hasta sa naokupar kaini ang linya kan bus na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Binisto ang driver kan van na si Emerson Amblosa Iha Bulan, treinta y nuwebe anyos kan four six nine Ferrari Street, Cul-de-sac, Sun Valley, Parañaque City, na binawian man nin buhay, sarong aldaw makalihis ang insidente. Binisto man ang driver kan bus na si Larry Benosa Iyamera, kwarenta y kwatro anyos, kan zero five six Sulucan, Angat, Bulacan, na dai man nalugadan sa pangyayari, magin ang mga pasahero kaini.
Ma'am, yung taga Power City is nag-arkila dito sa San Fernando. Dumating sila ng eight, eight P M ng gabi po. Pagdating daw is, sabi po yan ano, nag-inuman daw sila. And hanggang eleven. And pagka eleven, hindi pa sila nakontento, parang lumabas pa papuntang Laur or Naga, something, somewhere in ano po. And bumalik sila ng four thirty. Bali, continuous ang ano nila, inuman, ay, or ganun. Tapos, nung four thirty na yun siguro, yung ano na yun, wala na. Bali, sa linya na po talaga kasi may isang kasuludan ng motor na willing mag-testify din. Nagsabi na yung Suzuki Carry daw is wala na sa control sa pagdadrive.
Nagluluwas man sa investigasyon na nasa impluwensya nin arak si Hamblosa kan madiskwido. Mientras tanto, gadan man ang driver kan sarong S U V kan makasalpok man sa kasabat na bus sa Fontabella Highway sa Barangay Buklod, San Jose, Camarines Sur, alas nuwebe y medya nin banggi kan nakaaging Lunes, Enero beinte dos. Binisto ang driver kaini na si Efren Ivo Dizon, sesenta anyos, na residente kan Barangay San Benito, Goa, Camarines Sur. Base sa investigasyon, gikan Goa pasiring ang bus sa poblasyon San Jose, mantang hali sa San Jose pasisiring sa Goa ang S U V.
Napag-araman man na marikas ang pagpapadalagan kang S U V hasta sa maokupar man kaini ang linya kan bus na nagresulta sa insidente. Mayo man na nakulugan sa mga lunad kan bus.
Usually, ma'am, dito, mga nangyayari dito, ma'am, sa highway na ito is mga, ano po, mga, usually mga motorcycle. And medyo nagkakaroon po talaga ng number ng accident dito, ma'am. Pero hindi pa naman natin makonsider na accident prone area kasi maayos naman po yung kalsada. Maluwang nga po siya. Eh, kung titingnan mo, para siyang four, li- four lanes, pero ang classification po niyan is two lanes pa rin po. Maluwag lang talaga po yung sa gilid niya.
Mm, okay.
And maganda yung, maganda na yung kalsada po kasi bagong asfalto. Kaya medyo mabibilis yung patakbo nito sa bandang to ng Barangay Buklod, uh, Fuentebella Highway.
Nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property and homicide ang driver kan bus. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Estudyante gadan, duwang iba pa lugadan sa diskwido sa tinampo sa Legazpi City. Mga parasirang apektado kan shearline, natawan ayuda kan D S W D Bicol sa Camarines Sur. Asin bisto ng sarong babaeng pulis sa Sorsogon na pigbibiliban matapos na donar ang natipon na kwarta para sa operasyon sa puso kan sarong lalaki umboy sa banwaan kan Juban. Yan ang siniba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Estudyante gadan kan tamaan kan hook kan kasabat na boom truck sa Legazpi City. Si Nomer Corporal sa detalye.
Gadan ang twenty-seven anyos na lalaking estudyante makalihis na matamaan ning hook ning sarong boom truck sa Sitio twenty-one, Barangay San Francisco, Legazpi City, alas otso kinse ning banggi kang nakaaging Martes. Sigun kay Police Staff Sergeant Leo Chris Espiloy, ang traffic investigator kang Legazpi City Police Station, gikan ang boom truck sa banwaan kang Manito Albay, asin pigbabaybay ang direksyon pasiring sa syudad ning Legazpi.
Wala pa man kami, sir, na ano, kasabay kaya sir, dipisil magtukadon. Ta
Alagad pag-abot sa lugar, tuminuros ang lakang hook. Enot na tinamaan kani ang primerong kasabat ng motorsiklo, sakay ang duwang persona na nairido makalihis na suminemplang. Sa impormasyon, embes na pumundo, nagduro-diretso pa ang truck sa sa sunod na tinamaan kan hook ang ikaduwang kasabat kaning motorsiklo. Lunad na ang nasambit na biktima na pauli namang kuta sa banwaan kan Manito.
Tinamaan man po giraray niya ang vehicle to. Ah, sabi, digdi sa ating investigation ay allegedly tinamaan yung mukha niya na nagkausa man kang sa iyang untimely death.
Boluntaryo man na suminuko sa C F A C four Station kang Legazpi City P N P ang driver kan truck matapos ang insidente. Reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang pigkakaatubang na kaso ngunyan kang suspetsado.
Bilang sarong driver, permi pa po ta pag, ah, dapat bago kita maglarga, i-check ta gabos yan. Chine-check ta gabos ang uh, boom truck ang daradara mo, i-check ta ang gulong, kung may malalaglag na dyan sa sasakyan ta, i-check ta yan, ihigpitan. So pirmi natin kargo ang satuyang behikulo na tigmamaneho para maiwasan tang mga arog kaining aksidente.
Sa presente, pighahalat pa kang otoridad kung magkakaigwa ning pag-urulay ang ambuslado. Mantang nakapatente naman sa saindang residensya ang bangkay kang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi sa siyento na parasira gikan sa Sipocot, Camarines Sur na apektado kan shearline na tawan nin ayuda kan D S W D Bicol. Si Regine Bues sa detalye.
Nakaresibe nin family food packs ang piling pamilya sa Sipocot, Camarines Sur hali sa Department of Social Welfare and Development o D S W D Bicol kasuodma. Ang food packs parte kan inisyatibo kan ahensya na matawan nin asistensya ang mga pamilyang apektado kan shearline na padagos na nagdadara nin makusog na duros asin daing untok na pag-uuran sa Kabikulan.
Ang kadakulan kaini na mga apektado, iyo itong mga kababayan ta na yaon Eastern Seaboard, no? Bako lang sa, um, bako lang sa Camarines Sur, kundi sa buong rehiyon. Pero kung iilingon ta po sa, uh, sa probinsya ng Camarines Sur, dakulon, uh, nagkakapirang munisipyo and um, mga naghagad na sa tuya sa D S W D Field Office five in um, asistensya para matabangan sinda na matawanan ng ayuda itong mga parasira ta na yaon sa mga coastal areas kan sa indang mga munisipyo.
Pero sa mga naapektaran kan shearline ang mga parasira hali sa Barangay Anib, Barangay Salvacion asin San Vicente na pirang semana nang dai nakakapaglawod. Total na sa six hundred nine piling pamilya hali sa mga nasambit na lugar ang natawan nin food packs kan ahensya.
Tabang kang gobyerno para sa indo, ayuda para sa indo, lalong-lalo na duman sa mga dai nakakalaot, may dai nakakapagtrabaho dahil sa raot ng panahon. So, iyo yan, saro lang ang um, mensahe din po na gusto tang ipaabot ali sa pamunuan ng D S W D na ang gobyerno, ang D S W D, yaon para magtabang asin um, tabangan itong mga kababayan tang nangangaipo.
Katakod kaini, padagos man daa ang ginigibong koordinasyon kan D S W D Bicol sa lambang L G U sa rehiyon, ngani maisihan kun arin pang mga lugar ang nangangaipo ning siring na asistensya na apektado man kan shearline. Siniguro man kan ahensya na bastante ang supply ninda nin food packs sa saindang mga warehouse. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Pigbibiliban ngunyan ang sarong babayeng pulis sa Juban Municipal Police Station. An natipon kaya kaining kwarta para sa kompleanyo kan sa iyang aki. Pinili na sana kaining idonar para sa operasyon sa puso kan sarong umboy. Biston ta siya sa istorya ni Mi Arango.
Pigbibiliban ngunyan ang sarong puliswoman sa Sorsogon, huli kan sa iyang pagiging matinabang-tabang sa kapwang may mga pangangaipo sa buhay. Siya ang treinta y uno anyos na si Police Corporal Zaibel Genodipa, kan Juban Municipal Police Station, na piniling idonate na sana ang sa iyang natipon na kwarta ngani masugpunan ang buhay kang apat na bulan pa sanang umboy na may helang sa puso. Ang kwarta kayang natipon niya, nakatagama kuta para sa ikaduwang taon na kumpleanyo kan sa iyang aki. Alagad kan mabistuhan niya ang pasyenteng si Baby Adam, nangibabaw ang sa iyang kamawotan na ini an matabangan. Istorya niya, dating may helang sa puso ang sa iyang aki, kaya kan ini an marahay, naging adbokasiya niya na ang pagtabang.
Tuwa ko para sa nanay, wala na siyang worries na any moment baka kunin sa kanya yung pang-anim niya na anak. And also, since okay na si baby, mauuwian niya na yung lima pa na anak na naiwan dito. So, napaka, ano po, sabi ko nga nun kay Lord po eh, nung uh, inoperahan ang, ang anak ko, ligtas niya lang yung anak ko. I will do more, better, and mga bagay na magdudulot sa kanya ng saya.
Aktibong miyembro man kan Dakay na station na nakabase sa Sorsogon si Police Corporal Genodipa. Pigpapasalamat kan mga pag-iriba kaini sa nasambit na organisasyon na makaiba ang sarong panalmingan na pulis siring niya.
Bali si ma'am po yung talagang nag ano, as focal person. Siya, kumbaga siya yung pinupuntahan namin pag may mga may mga goods na paparating para sa kanila ibibigay, may mga sponsorship na mga na gustong tumulong doon sa Kindness Station. Bali siya po yung kinokontak namin. So siya, siya po lahat yun.
Nakita namin nung time na nag-set up na sila ng station, biglang sobrang ang gaan nilang kasama. Parang, um, alam mo yun, yung culture ng giving, ng sharing, feel na feel mo talaga pag nandoon ka dun sa station ni na Ma'am Saibel. Tapos lalo pagkausap mo si Ma'am, parang lahat lang ng plano niya is makatulong doon sa mga tao.
Talagang ready to help the community. Kaya despite, kahit yun nga, yun nga, kahit may personal struggles, nandun pa din yung heart still for the community. So it's a really, it's a really well-deserved award and we're very happy and we're very proud dahil nakasama din kami sa journey ng kung ano mang achievement niya ngayon.
Ani pinahiling na karahayan buot ni Police Corporal Genodipa, tinawan man ning komendasyon ni Chief P N P Police General Benjamin Acorda Junior
That award, hindi ko po talaga yun ina-expect. So, kahit yung pagpunta sa Crame, kala ko nga magre-retire po ako, hindi nakakapunta doon eh. <laughs> Lalo pang ma-awardan, ma-awardan for an act na ginawa ko dahil nanay ako.
Sa ngunyan, padagos pang pigtratatar sa Philippine Heart Center si Baby Adam. Mantang pig-aalalayan man kang Juban Municipal Police Station asin kan Sorsogon Empire Eagles Club ang limang tugang kaini na nawalat sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!